Andito ngayon tayo sa outing ng anak ko na si Margo kasi di ba nung napanood nyo nung kailan, nag-graduation sila. So ito yung parang ano nila, year-end party nila. Nagkaroon na lang ng toka-toka sa mga dadalhin. So ito naisip ko kasi mga bata yan, mahihilig talaga yan sila sa ganito. Gumawa tayo ng pamahid para masarap lalo yung hotdog.
Teka lang, Tito Bon. Eh, bakit ganyan ang itsura mo?
Oh. Na-injury na naman tayo sa lower back dahil sa game kagabi. Okay lang, importante masamahan natin yung anak natin kahit na may masakit yung nararamdaman natin. Importante masamahan natin siya. Ito, easy to eat. Pagkakain nila ng hotdog, lulusong na ulit sila sa swimming pool.
Tuto kanina.
Oo, actually hindi lang mga bata ang may gusto nito, maski mga matatanda gusto rin nito.
Parang may nagpo-post sa likod mo.
Ayan, oh, sino yan?
Get the hot dog. It's hot.
Oh, hotdog. Sino gusto hotdog?
Ako po.
Hotdog.
Thank you po.
Welcome. Yeah, sure. Go get, go get. Also tell your friend that we have hotdog here.
Father, thank you so much for giving us the opportunity to hang out with our friends, and thank you for everything you have given us. Sorry for all our mistakes and our sins. Hopefully you can forgive us again. Thank you so much again, Father.
Uy!
Riman Private Resort dahil ito ay swimming get-together ng aming bunsoy. Ayan sila, oh.
Tapos namin mag-asikaso ng mga bata. So kami naman ang kakain ni Mami. Ma, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, bigyan mo rin po ng masagana ng pagpapala ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Ama, patawad po sa aming mga pagkakasala, gayon daw rin po patawarin mo ang iyong mga anak.
Opo.
Ama, pakibantayan mo po kami ngayong araw na ito, gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay.
Opo.
Gayon na rin po ang aming mga tagapanood. Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, sa aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! May isda tayo. Inihaw na isda, lumpia, inihaw na hotdog at barbecue.
At barbecue.
Oh, ayan yung mga ambag-ambag na mga parents, guys. Favorite. Alam ko meron doon. Iba yung view natin ngayon. Nandito tayo ngayon sa Riman Private Resort. Dito po yan sa ano, sa may Naic, Cavite. Thank you so much dun sa nag-sponsor na ito. Isa sa mga parents ng mga magkaka-classmate. Thank you, Lord.
<laughs> Thank you po.